Nagsama-sama ang iba't ibang organisasyon at sektor nitong Huwebes ng hapon sa Makati City bilang paggunita sa pagdeklara ng martial law ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Kanilang inilunsad ang isang kilusan na tinatawag na Tindig ng Mamamayan sa Tamang Kasaysayan para sa Bagong Pilipinas. Ayon sa dating kadre ng CPP-NPA-NDF na si Jeffrey Ka-Eric Celiz, layon ng nasabing kilusan na pagkaisahin ang taong bayan para labanan ang kasinungalingan ng CPP Urban Operatives kaugnay sa naging totoong naging konteksto ng pagdedeklara ng martial law. Totoong may mga aral na masakit noong martial law, ngunit ani Ka Eric na nangibabaw pa rin ang mga magagandang naidulot nito sa ating demokrasya at nang hindi tayo tuluyang naging bansang komunista.
At we will focus, yung sinabi nga kanina ng aming mga kasama dito, we will focus on grassroots education. Communities, schools, mga factories at mga lugar kung saan may mga concentration ng population, lalo na ng kabataan.
Makikipag-ugnayan din ang grupo sa Department of Education at Commission on Higher Education para ma-incorporate ang kanilang school-based information drive ukol sa tamang mga nangyari noong martial law. Samantala, patuloy naman ang information drive ng Marcos administration upang maprotektahan ang mga kabataan laban sa pangre-recruit ng CPP-NPA-NDF. Kasabay ng pag-arangkada ng serbisyo caravan sa Pasig City nitong Huwebes ng umaga, hindi pinalagpas ng National Capital Region Task Force to End the Local Communist Armed Conflict ang pagkakataon na pukawin ang kamalayan ng mga residente, partikular na ng mga magulang, ukol sa mga ginagawa ng mga komunistang teroristang grupo. Ayon kay Dennis Godfrey Gamad, Regional Director ng National Intelligence Coordinating Agency sa Metro Manila, na ang sandata ng komunistang teroristang grupo ay ang pangre-recruit ng mga kabataan. Ani Gamad, mahalaga ang papel ng mga magulang na protektahan ang kanilang mga anak at mga kabataan mula sa nasabing grupo.
Ino-orient natin sila para yung mga anak nila, yung mga magulang, bantayan yung mga anak, hindi ma-recruit ngayon. Kasi it's a tug of war between the government, security sector particularly, and the left side. Dahil yung mga bata, the youth and students, will be the core group that will receive the bastion of leadership from the elders of the communist terrorist group.
Dinaluhan ng higit 1,000 residente na pawang mga magulang mula sa 13 barangay ng Pasig ang nasabing seminar. Isinagawa na rin sa iba pang lugar sa Metro Manila ang nasabing information drive, kabilang na ang Baseco at Payatas. Samantala, inilahad naman ni Gamad na pahina na ng pahina ang puwersa ng CPP-NPA-NDF sa bansa.
Under the NTF-ELCAC, because we are on the end game already. Now, as we are talking, there are just less than 2,000 and one active guerrilla front in Samar. Yung the rest are already dismantled.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.